Ang lemon ay isang citrus fruit na kilala sa maraming benepisyo nito sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga ito. Mayaman sa vitamin C. Ang lemon ay isang mahusay na pinagmumulan ng bitamina C na nagpapalakas sa immune system at nakakatulong na maiwasan ang sipon at trangkaso. Mga antioxidant properties. Naglalaman ng mga antioxidant na lumalaban sa mga libreng radical, na tumutulong upang maiwasan ang mga malalang sakit at maagang pagtanda. Mga tulong sa pagtunaw. Ang katas ng lemon ay nagpapasigla sa paggawa ng apdo sa atay, na nagpapabuti sa panunaw. Makakatulong din ito na mapawi ang mga sintomas ng hindi pagkatunaw ng pagkain at paninigas ng dumi. Natural detoxifier. Tinutulungan ng lemon na i-detoxify ang katawan, itinataguyod ang pag-aalis ng mga lason at pagpapabuti ng paggana ng atay. Hydration at balanse sa P H. Ang pagdaragdag ng lemon sa tubig ay hindi lamang nagpapabuti sa lasa, ngunit nagtataguyod din ng hydration at tumutulong na balansehin ang mga antas ng P H ng katawan. Kalusugan ng balat. Ang bitamina C sa lemon ay nagtataguyod ng produksyon ng collagen, pagpapabuti ng kalusugan ng balat at tumutulong upang mabawasan ang mga wrinkles at mantsa. Pagbaba ng timbang. Makakatulong ang lemon sa pagbaba ng timbang dahil naglalaman ito ng mga hibla ng pectin na tumutulong sa pagkontrol ng gana sa pagkain at nagtataguyod ng pakiramdam ng pagkabusog. Mga antibacterial at antiviral properties. Ang lemon ay may antibacterial at antiviral properties na tumutulong sa paglaban sa mga impeksyon. Pagkontrol ng asukal sa dugo. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang lemon ay maaaring makatulong na mapanatili ang matatag na antas ng asukal sa dugo na kapaki-pakinabang para sa mga taong may diabetes. Kalusugan ng cardiovascular. Ang mga compound ng lemon, tulad ng mga flavonoid, ay nakakatulong na mapabuti ang kalusugan ng puso sa pamamagitan ng pagbabawas ng kolesterol at presyon ng dugo. Ang pagsasama ng lemon sa iyong pang-araw-araw na dieta ay isang simple at epektibong paraan upang tamasahin ang lahat ng mga benepisyong ito at itaguyod ang mas mahusay na pangkalahatang kalusugan.